Magkano nga ba yung sasahurin ko ngayon? August twenty twenty-three sa kang twenty-nine thousand K subscribers mga. So what's up mga idol, for today's video, uh, mag-update tayo kung magkano nga ba sinasahod ng isang kang twenty-nine thousand K subscribers.
Bola lang yan.
Na tayong twenty-nine thousand subscribers at running to thirty K subscribers na tayo mga idol. Meron tayong video na nagawa kung magkano nga ba yung sinahod natin nung first sahod natin dito sa YouTube. Ay, yung link uh, description box para mapanood yung mga idol. So magkano nga ba yung sasahurin ko ngayon? August twenty twenty-three.
Wait a minute. Who are you?
Meron tayong earnings ng mula July one hanggang uh, July thirty-one mga idol. So ito yung earnings natin ng July one hanggang thirty-one. So yung sas-, yun is sasahurin natin ngayong yung August. Eh, magsisend si AdSense ng sahod sa every twenty-one day of the month mga lodikoy. Tapos papasok yan sa bank account natin. May I think mga mamaya twenty-three or twenty-four or twenty-five. Basta hindi lalagpas ng twenty-five mga idol, papasok na yung earnings mo or yung kinita mo sa YouTube mga idol kung magsasahod ka na. Siyempre bago ka magsahod dito sa YouTube mga idol, kailangan mo munang i-reach or abutin yung one hundred U S D na requirements ni YouTube. Pag naabot mo yan every month, so ibig sabihin may sahod ka kay YouTube. So kung hindi mo maabot or ma-reach yung one hundred U S D, hindi mo hindi ka makapagsahod dito sa YouTube mga lodikoy. So kailangan mong i-reach mo na yan yung one hundred U S D every month para makapagsahod. Yung earnings pala natin mula July one hanggang July thirty-one is ito mga idol. So umabot siya ng one hundred sixty-two U S D mga lodikoy. So yan yung uh, sasahurin natin ngayong month at ngayong August twenty-one mga idol. So papasok yan mga August twenty-three, twenty mamaya or hanggang bukas papasok niyan sa bank account mga lodikoy. So ayan yung earnings natin mula July one to July thirty-one. Nung August twenty-one mga idol, nag-email na si AdSense sa akin. So ito yung sinabi ni AdSense na na-send niya na daw yung, uh, earnings natin or yung revenue natin sa bank account natin. So maghihintay lang tayo ng five working days bago yun papasok. So yung one hundred sixty-two U S D mga idol, kung i-convert natin yan sa Philippine peso, na I think sa ngayon nasa ang palitan is fifty-four, uh, one U S D is equivalent to fifty-four pesos. Ita-transfer natin into Philippine money is ang one hundred sixty-two U S D is umabot lamang ng eight thousand seven hundred mga idol. So hanggang dyan lang, nasa eight thousand seven hundred lamang yung naging revenue natin mula July one hanggang July thirty-one. So yun yung sasahurin natin ngayong August. So, sa twenty-nine K subscribers natin mga idol.
Yun lang yung sinahod natin nung uh, July one hanggang July thirty-one. Nasa eight thousand seven hundred lang bumaba siya. Unlike nung nakaraan na umabot pa ng uh, fifteen. So ngayon, uh, bumagsak siya. Kasi nga bumagsak yung views ng uh, video natin mga Lodi Koy. So hindi sukatan ng dami ng subscribers dito sa YouTube ang kikitain mo. Kahit five K subscribers ka lang, kung dami mo naman viewers, kada upload mo ng video is magkakaroon ka ng one hundred views, two hundred, three hundred views. So, yun. Malaki talaga yung sasahurin mo kada month mga idol. Pero kung hindi sa ganun kalakihan yung views mo, syempre nasa six digit ka or seven digit ang sasahurin mo mga idol every month. So nagdedepende pa rin yan sa views ng video mo. So yun lang yung sinasahod natin mga idol dito sa YouTube. Baka akala nyo sobrang malaki, sobrang malaki yung sinasahod naming uh, small YouTuber sa YouTube mga idol. So hindi ganun kalaki o sinasahod natin dito. So unlike sa ibang mga sikat talaga na vlogger, mga artista, malaki talaga yung sinasahod nila yan kasi nga mataas yung views nila every upload nila ng video mga Lodi Koy. So hanggang dito na lang yung video ko mga idol. I hope na nagkaroon ka ng idea kung magkano nga ba sinasahod ng isang vlogger na small YouTuber kung uabot ka ng five thousand subscribers, ten thousand, twenty or thirty subscribers. So nasa twenty-nine subscribers tayo mga idol, kaya yun yung sinahod natin dito ngayong buwan dito sa YouTube. Idol, paki-like at follow mo na din ako sa F B page ko mga idol. So doon nag-upload din ako ng mga video na iba-ibang video mga idol. Kung ano yung video ko dito sa YouTube, so ina-upload ko rin doon sa F B page ko mga lodi. Huwag kalimutang mag-like mga idol at i-share ang video natin para marami pang makapanood. So this is Bukidnon Vlog T V. Ride safe at ingat palagi.
Drop the bass.